Yan yung ilaw. Parang stock lang siya pero LED yan. Hindi siya mainit.
Kamusta mga tsong? So today's video, papalit tayo ng LED lights sa ating plate light. Okay? Papalitan natin ng LED kasi umiinit yan. Ayaw naman natin na masunog o mabutas to dahil sobrang init ng stock bulb. Madali lang yan. Tatanggalin lang natin yung screw na yan. Okay, let's go, idol.
Papalit natin yellow rin.
Yan, ganyan lang. Tatanggalin nyo lang to. Tapos, hatakin nyo lang. Ayan, okay. Medyo hatakin nyo pang konti. Yun. Ayan. Tapos may dalawang screw bolt. Okay, next. Itong isa. Ayan. Ayan. Ito. Pwede na natin itong hugutin. Okay. Hinuhugot lang to. Medyo maano lang yan. Okay. Ayan. 5 watts po. Papalitan natin yung parehas lang naman siya. Ayan. Okay. Ayan. Kabit na natin. Ayun. Okay. Sakto natin. Ayun. Kapag hindi siya umilaw, babaliktarin nyo lang. Ibig sabihin, yan. Okay. Diba? Ayos. Hindi siya mainit, tapos maliit lang siya. Parang stock lang. Okay. Tignan mo ito, hugutin ko ulit. Yung stock, ito yung stock. Ayan. Halos, ayan. Mainit yan. Mainit to. <laughs> Kailangan matanggal yan. Saglit lang, mainit na. Ito, hindi. Kasi LED nga. Ayan. Okay. Ganun lang siya kasimple, di ba? Ganda tignan. Tapos paglalagay, ganun pa rin. Balik nyo lang kung paano nyo tinanggal. Okay. Okay. Hindi na masyadong pagkahigpitan ng gusto kasi baka mabasag yung plastic. Ayan. Yun. Okay, next na. Ganyan naman, oh. Diba?
Okay. Ayun, oh. Okay. Solid. Oh, ayan yung ilaw niya. Makita natin yan mamayang gabi. Padilimin muna. Patay muna natin ilaw.
Okay yan mga chong. Yan yung ilaw. Parang stock lang siya pero LED yan. Hindi siya mainit. Okay, ayan.
Yun, oh. Hindi mainit, oh. Oh, di ba? Simple lang. Nice. Makoto T10 yellow gauge light. Yan nilagay natin para yung watts niya hindi ganun kataas. Yun lang mga chong. Salamat. Kung nakatulong tong video na to, please consider subscribing. Maraming salamat. Alright.